So, ayan guys. Luto na ang ating dinner. Oops. Bolognese. Ang aga kong nagluto kasi tatlong oras ko siyang niluluto. Alam ko alauna ko to inumpisahan. So, mag alas kwatro na. Tatlong oras para malambot na malambot siya. Painitin ko na lang siya mamaya kasi ganyan naman. So, ayan. Palagi ko itong niluluto. Maganda pag itong lulutuin eh. Mabilis lang kasi. Tsaka ano lang, yun. Vegetable. Tapos ito, tsaka yung pasta. Ayan lang. Pero matagal siyang lutuin. Mabilis lang ang preparasyon niya. Alas kwatro pa lang ng uma-, ah, umaga. Tanghali. Hapon. Naluto ko na. Papainit ko na lang siya mamaya. So, ayan. Ayan, ayan. Siguro ang dinner namin alas sais. Nagpa-plancha kasi ako. Kaya ayan guys. Salamat. Thank you for tuning in to my YouTube channel, MaricarTV Mix. Please subscribe po. Salamat. God bless.